Newsline.
Nakaambang bumaba ang presyo ng mga produktong petrolyo, ngunit nakaakibat nito ang pagkalugi ng gobyerno dahil sa planong isuspende ang excise tax na aabot sa suma total na 14.7 billion pesos. Alamin natin ang detalye sa balitang yan ni Christopher Tirambulo. Christopher.
Bukas sa suspindihin ng Kamara ng 3 buwan ang excise tax sa produktong petrolyo upang mapababa ang presyo nito sa merkado. Ayon kay ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo, oras na maaprubahan ng suspensyon ng excise tax ay bababa ang presyo ng krudo ng 10 piso. Pero inamin naman nito na malaki rin ang malulugi sa gobyerno na nasa 4.9 na bilyong piso kada buwan o aabot sa sumatotal na 14.7 bilyong piso. Samantala, nagkaroon naman ng closed-door meeting sina House Speaker Martin Romualdez at mga representante ng ilang oil companies.
If ever isuspend, but it will have to be recommended by the Speaker to the President. Only the President can do that, yung suspension of excise. And may mga computations na sila, and then kami, yung grupo namin, parang around 10 pesos ang ibababa ng produkto ng petrolyo pag mawala yung excise tax. Tapos may
Ang tinig na yan ay mula kay ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo. Christopher Tirambulo, Newsline.
Salamat sa detalye ng ulat, Christopher.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.